Aries, makinig kang mabuti dahil hindi aksidente na natagpuan mo ang mensaheng ito. May puwersang humihila sa iyo, mabigat, emosyonal, at malalim na konektado sa kapalaran mo. May isang tao na ang kaluluwa ay hindi na tahimik, isang taong ang puso ay umiiyak para sa iyo sa paraang hindi nila kailanman ipinakita. At kung mananatili ka sa akin sa ilang sandali pa, mauunawaan mo kung bakit ang mga senyales, ang mga panaginip, at ang biglaang pagbalik ng alaala ay patuloy kang ginugulo. Kayang baguhin ng mensaheng ito ang landas mo, buksan ang puso mo, at guluhin ang takbo ng buhay mo kung hahayaan mo. Huwag kang lumingon o umiwas, nakalaan ito para sa'yo. Aries, bago tayo lumalim, gusto kong huminga ka muna at maramdaman ang enerhiya sa paligid mo. Maraming Pilipino ang naniniwala na kapag ang puso ay hindi mapakali, kapag ang mga panaginip ay parang totoong-totoo, at kapag bumabalik ang mga alaala ng walang babala, iyon ay ang universo na sumusubok magsalita. At ngayong gabi, ang mensaheng iyon ay para sa'yo. Matagal mo nang nararamdaman ang isang bagay, isang hindi nakikitang hatak, isang bulong, isang presensyang hindi mo maipaliwanag. Sa kulturang Pilipino, tinatawag natin itong mga pahiwatig, mga senyales na may kaluluwang umaabot sa iyo, kahit sa gitna ng katahimikan at distansya. At ang taong konektado sa iyo ay nakakaramdam ng sakit na hindi na nila kayang itago. Ang reading na ito ay hindi lamang kwento. Isa itong gabay. Isa itong kaliwanagan. Ito ang katotohanang matagal nang hinihintay ng espiritu mo. Manatili ka, Aries. Dahil ang matutuklasan mo ngayon ay maaaring siya ring sagot sa bigat na matagal ng pasan ng puso mo. Aries, lumapit pa tayo ng mas malalim sa enerhiyang bumabalot sa'yo. Sa loob ng mga linggo o baka buwan na, may nararamdaman kang pagbabago sa loob ng puso mo. Maaaring hindi mo ito binabanggit, pero naramdaman mo ito sa mga tahimik na sandali, sa biglaang pagbalik ng mga alaala, sa mga panaginip na sobrang totoo para balewalain, at sa hindi maipaliwanag na bigat na bumabalot sa dibdib mo tuwing gabi. Hindi ito basta emosyon. Hindi ito random. Ito ay mga senyales. Mga emosyonal na bakas ng isang koneksyong tumatangging mamatay. Sa kulturang Pilipino, kapag hindi ka makalimutan ng isang tao, kapag hindi mapakali ang kaluluwa nila dahil sa'yo, ramdam mo yon. Lumalabas ito sa anyo ng biglaang kabog ng dibdib, hindi maipaliwanag na lungkot, o isang urge na tingnan ang phone mo. Ito ang mga espiritual na hiblang nagdurugtong sa dalawang pusong may hindi pa tapos na kwento. At ngayon, Aries, humihigpit ang mga hiblang iyon. May isang tao dyan na umaapaw ang emosyon, isang taong sinubukang manahimik, sinubukang itago ang katotohanan, pero ang kaluluwa nila ngayon ay umiiyak para sa'yo. Kaya mo nararamdaman ang biglaang pag-init ng loob, tapos biglang bigat naman. Dahil ang puso nila ang dumadaan sa mga iniisip mo, sa mga panaginip mo, at sa intuition mo. Isipin mo ang mga nagdaang araw.
May mga sandaling bigla kang napapahinto at napapaisip tungkol sa isang tao. May mga sandaling dumampi ang isang pangalan sa isip mo na parang bulong. O may mga sandaling sumisikip ang puso mo ng walang dahilan. Hindi iyon imahinasyon. Koneksyon iyon. Sabi ng mga Pilipino, kapag hindi ka matahimik, may iniisip ka o may nag-isip sa'yo. At malinaw ang enerhiya. Iniisip ka ng taong ito, malalim, masakit, at halos walang tigil. Ang bagyo ng emosyon nila ay umaapaw papunta sa energy field mo. Kaya mo naramdaman ang biglaang lungkot, ang kakaibang bigat bago matulog o ang mga luha na sumusulpot ng walang dahilan. Iyon ang kaluluwa nila, sumasabay sa kaluluwa mo, dahil hindi na nila kayang dalhin ang bigat ng mag-isa. Ito ang taong minsang nagkubli ng nararamdaman. Isang taong pinili ang pride, takot, o pagkalito kaysa katotohanan. Pero ang kapalaran hindi tumatanggap ng katahimikan. Hindi kapag ganito kalalim ang koneksyon. At Aries, tumutugon ang espiritu mo. Lately, mas matalas ang intuition mo. Mas ramdam mo ang enerhiya bago mangyari ang isang bagay. Napapansin mo ang mga paulit-ulit na senyales, mga numero, kanta, simbolo, panaginip, parang kumakatok ang universo at sinasabing, "Makinig ka. May papalapit sa'yo." Sa espiritual na pananaw ng Pilipino, ang puso at kaluluwa ang unang nag-uusap bago pa gumalaw ang pisikal na mundo. Enerhiya muna ang nagsasalita. At ngayon, ang enerhiya sa paligid mo ay puno ng hindi natapos na pag-ibig, pagsisisi, at pananabik. Tahimik man sila sa panlabas, gumuho na sila sa loob. Walang nakakakita. Walang nakakarinig. Pero ang kaluluwa nila umiiyak para sa'yo. At ang pinakamakapangyarihan dito, ramdam mo ang lahat kahit hindi ka sumusubok. Nararamdaman ng espiritu mo ang bawat luha na hindi nila pinapakita. Bawat panalangin na hindi nila masabi. Bawat sandaling tumitingala sila sa langit at pabulong na binabanggit ang pangalan mo. Tinanggap mo ang lahat ng iyon. Naniniwala ang mga Pilipino na ang malalim na emosyon ay lumilikha ng mga tulay, mga koneksyong nagpapadala ng damdamin kahit walang salita. At ngayon, ang tulay sa pagitan nyo ay aktibo. Buhay. Gising. Kaya ka hindi mapakali. Kaya mo nararamdaman ang paparating na pagbabago. Kaya parang naghahanda ang puso mo para sa isang mensahe, isang pag-amin, isang katotohanang matagal nang nakatago. Aries, tandaan mo ito. Hindi mo na-imagine. Hindi mo ginagawa-gawa. Tumutugon ang puso mo sa sigaw ng kaluluwa nila. Ito ang emosyonal na paggising ng isang koneksyong hindi pinayagang matapos ng tadhana kahit sa katahimikan. At sa susunod na bahagi, haharapin natin ang mas malalim pa, isang espiritual, isang angkanin, isang katotohanang matagal nang alam ng puso bago pa maunawaan ng isip. Dahil totoo ito. Ang katahimikan nila ay hindi kailanman katahimikan. Ito ay sakit.
Ito ay pananabik. Ito ay pag-ibig na nakulong sa pagitan ng takot at kapalaran. At ngayon gumagalaw na ulit ang kapalaran. Aries, ngayon na nakita na natin ang emosyonal na mga senyales, kailangan na nating pumasok sa mas malalim na bahagi, isang lugar na lampas sa nararamdaman, lampas sa mundong pisikal patungo sa daigdig kung saan gumagalaw ang mga espiritu, ninuno, at kapalaran ng sabay-sabay. Ito ang bahagi kung saan ibinubunyag ng universo ang katotohanang matagal nang nararamdaman ng puso mo pero hindi maipaliwanag. Sa espiritualidad ng Pilipino, ang emosyon ay ibabaw lamang. Ang tunay na katotohanan ay nasa mundong hindi nakikita, ang di nakikita ngunit nararamdaman. At ngayon, Aries, napakalakas ng enerhiya sa paligid mo. Naaktiba venye hindi nakikitang hibla. Aries, may espiritual na ugnayan sa pagitan mo at ng taong ito, isang koneksyong muling nagising. Hindi ito simpleng atraksyon. Hindi ito ordinaryong emosyon. Ito ay etyo ng kaluluwa, isang panginginig ng koneksyong matagal nang umiiral bago ka pa isinilang. Sa kulturang Pilipino, tinatawag itong karmic connection, o minsan talinghaga ng kaluluwa, ang misteryo ng dalawang espiritong pinagtagpo ng kapalaran. Umiiyak ang kaluluwa ng taong ito, at dinala ng universo ang mga pag-iyak na yon papunta sa'yo. Kaya malinaw ang mga panaginip mo. Kaya malakas ang intuition mo. Kaya bigat ng bigat ang emosyon mo. Umaabot sa iyo ang espiritu nila. At tumutugon ang sayo. Kumikilos yan the enmig ni Nuno. Sa pananampalatayang Pilipino, kapag hindi na kayang dalhin ng pisikal na puso ang bigat, pumapasok ang mga ninuno. Gumagabay sila, nagpoprotekta, at nagpapadala ng mga senyales, lalo na kapag may mahalagang dapat harapin ang dalawang tao. Maaaring napansin mo ang mga ito. Kandilang kumikislap ng kakaiba. Malamig na hangin na dumadaan bigla. Goosebumps kapag naiisip sila. Panaginip na may pamilyar na mukha. Alaalang parang ipinadala sa'yo. Hindi ito tsamba. Ito ay paggalaw ng mga ninuno. Narinig nila ang sakit ng taong ito. Narinig nila ang mga iyak na hindi nila masabi. At sinusubukan ka nilang ihanda para sa paparating na katotohanan. Sabi ng mga Pilipino, kung para sa'yo, ipapaalala ng kaluluwa ng ninuno mo. At iyon mismo ang nangyayari. Nababalisa beni kaluluwa nila, iyon nawawalan din sila ng kontrol. Narating na ng taong ito ang puntong hindi na kayang itago ng espiritu nila ang bigat. Ang emosyonal na pressure ay naging espiritual na sigaw. Punang kaluluwa nila ng pagsisisi, pananabik, takot, hindi masabing katotohanan, malalim na emosyonal na kaguluhan. Habang pinipili nila ang katahimikan, lalo namang lumalakas ang sigaw ng kaluluwa nila. Kaya mo nararamdaman ang bigat dahil espiritual na tumatawag sila sa'yo. Hindi ito simpleng lungkot.
Ito ay pakiusap ng espiritu, hindi lang emosyonal na pag-aalangan. Ipinapakita ito ng universo sa iba't ibang paraan. Biglaang pagpasok ng pangalan nila sa isip. Bugso ng emosyon na walang dahilan. Panaginip na nagpapakita sila pero hindi nagsasalita. Pakiramdam na may nagmamasid o gumagabay. Sensasyong may babalik mula sa nakaraan. Hindi ito ilusyon. Ito ay enerhiyang umaabot mula sa kaluluwang pun ng katotohanan. Gumagalaw ene veni kapalaran, ehi nagbubukas dan hedaan. Aries, napakahalagang maunawaan mo ito. Inaayos muli ng universo ang koneksyong ito. Ang dati tahimik pinipilit ng gumalaw. Ang dating nakatago ipinapakita na sa liwanag. Ang dating iniiwasan bumabalik ng may espiritual na bigat. Bakit? Dahil may batas ang kapalaran. At isa roon ay ito. Ang katotohanang nakalaan na mabunyag, hahanapin at hahanapin ka. Hindi na kayang kimkimin ng taong ito ang nararamdaman nila. Hindi papayagan ng universo ang katahimikan. Ayaw ng mga ninuno mo na matapos ang koneksyong ito ng may bitin. Lahat sa espiritual na mundo ay nagtuturo sa isang bagay. May mensahe. May pag-amin. May katotohanan. Napilit na umaabot sa'yo. Hindi aksidente dan hindi senyales na nakikitaan. Tingnan natin ang mga palatandaang paulit-ulit mong napapansin. Repeating numbers. Palatandaan ng alignment, inaayos ng universo ang landas. Panaginip na sobrang totoo. Ang higher self nila ang kausap ng subconscious mo. Biglaang emosyon. Ipinapasa ng kaluluwa nila ang sakit sa energy field mo. Kandilang sayaw ng sayaw. May espiritung nakikipag-usap ninuno mo o ninuno nila. Di inaasahang alaala. Mga paalala mula sa kapalaran. Wala rito ang random. Lahat ay mensahe. Espiritual na katotohanan, konektado kayo ng kapalaran. Aries, ito ang paghahayag na hinihintay ng espiritu mo. Konektado kayo ng taong ito sa kaluluwa. Kilala ka ng espiritu nila. Naaalala ka ng puso nila. Hinahanap ka ng kaluluwa nila. Maaaring sinubukan mong makalimot. Maaaring nanahimik sila. Pero ang kapalaran hindi nakikinig sa takot o pride. Nakikinig ito sa katotohanan. At ang katotohanan, umiiyak ang kaluluwa nila dahil totoo ang koneksyon niyo. At inihahanda ka na ng universo para sa sandaling mabubunyag ang lahat. Ito ay higit pa sa emosyon. Higit pa sa hindi pagkakaintindihan. Higit pa sa nakaraan. Ito ay karma, ninuno, kapalaran, at espiritu, lahat gumagalaw ng sabay. Aries, ngayon na natuklasan na natin ang emosyonal na katotohanan at ang espiritual na paghahayag, panahon na para maunawaan mo kung ano ang nais ipagawa sa iyo ng universo. Dahil ang kapalaran ay hindi lamang basta pinapanood, ito ay nilalahukan.
Kapag ang espiritual na koneksyon ay ganito kalakas. Kapag ang emosyon ay umaabot hanggang kaluluwa. Kapag ang mga ninuno ay nakikialam. At kapag ang mga senyales ay paulit-ulit na dumarating. May isang ibig sabihin. Ginagabayan ka. Inihahanda ka. Ibinabangon ka para sa isang sandali na magbabago ng direksyon ng puso mo. At nais ng universo na makinig ka. Isa, unang gabay, buksan iyan enerhiyan. Aries, mabigat, magulo, at protektado ang puso mo nitong mga nakaraang araw. Naiintindihan yon. Kapag ang kaluluwa ng isang tao ay umiiyak para sa'yo, nakaka-overwhelm talaga. Pero sinasabi ng universo, huwag mong isara ang puso mo. Buksan mo ito dahan-dahan. Ang pagbukas ng enerhiya ay hindi nangangahulugan ng pagmamadali, pagtakbo pabalik, pagkumilos ng walang isip. Ang ibig lang nitong sabihin ay maging receptive. Hayaan mong pumasok ang kaliwanagan, intuition, at mga mensaheng espiritual. Sabi ng matatandang Pilipino, kung sarado ang loob, sarado ang gabay. Kaya simple lang ang unang hakbang. Huminga ng mabagal. Umupo sa katahimikan. Ilagay ang kamay sa dibdib. At tahimik na sabihin, tinatanggap ko ang katotohanang nakalaan para sa akin. Sa mismong sandaling iyon, nagsisimula ang alignment. Dalawa, ikalawang gabay, pinuntahan L N ng Elid senyales, iri lalakas I E. Ipinapakita na ng universo ang mga palatandaan. Pero ngayon mas titindi at mas magiging eksakto ang mga ito. Ito ang mga senyal na malapit nang dumating. Senyal hash isa, panaginip tungkol sa tubig. Sa simbolismong Pilipino, ang tubig ay katotohanan at emosyon. Ibig sabihin, lalabas na ang mga nakatagong damdamin nila. Senyal hash dalawa, pamilyar na amoy na biglang lilitaw. Perfume, usok, bulaklak, o amoy ulan. Ibig sabihin, pumapasok ang kaluluwa nila sa awareness mo. Senyal hash tatlo, paulit-ulit na tatlo, pito, o labing isa. Mga numero ng kapalaran at divine timing. Senyal hash apat, mensahe, tawag, o pangalan na biglang lumilitaw. Hudyat na papasok na sa pisikal na mundo ang enerhiya nila. Senyal hash lima, bigla ang bugso ng emosyon. Iyon ang puso nila, umaabot sa'yo. Aries, huwag baliwalain ang mga ito. Tahimik pero makapangyarihang gabay ang dala nila. Tatlo, ikatlong gabay, dene ritual ng kaliwanagan. May sinaunang ritual sa espiritualidad ng Pilipino na naglilinis ng isip, nagigising ng intuition, at nagbubukas ng landas para sa kapalaran. Gawin ito sa loob ng tatlo araw mula ngayon. Ritual ng puting kandila. Kailangan mo ng Isang puting kandila. Maliit na baso ng malinis na tubig. Buong pangalan mo. Hakbang. Isa, sindihan ang kandila at ilagay sa tabi ng tubig. Dalawa, ibulong ang pangalan mo tatlong beses. Tatlo, ilagay ang kanang kamay sa dibdib. Apat, sabihin. Ipakita mo sa akin ang katotohanang kailangan ng puso ko. Lima, umupo ng tahimik ng isa, dalawa minuto. Anim, obserbahan ang apoy. Kung malakas ang panginginig, malalim ka nilang iniisip. Kung nakatagilid ang apoy, inaabot ka ng kaluluwa nila. Kung tuwid at mataas ang apoy, paparating na ang kaliwanagan. Naniniwala ang mga Pilipino na ang ritual na ito ay nagbubukas ng landas para kusang magpakita ang katotohanan. Ikaapat ni gabay, protektahan diyan ni enerhiyan. Kapag may kaluluwang umaabot sa'yo, nagiging sensitibo ang enerhiya mo. Kaya bigay ng universo ang gabay na ito. Maghalo ng kaunting asin sa tubig at wisikan ang may pintuan. Nag-aalis ito ng mabigat na emosyonal na enerhiya. Iwasan munang magbahagi ng malalalim na iniisip. Paniniwala ng Pilipino. Kapag gumagalaw ang tadhana, manahimik muna. Matulog ng maaga sa loob ng dalawa gabi. Dahil sa panaginip dadaloy ang mga mensahe. Lima, ikalimang gabay, maghanda para sa emosyonal na paglik. Aries, ito ang pinakamahalagang bahagi. May paparating sa'yo. Isang emosyonal na sandali. Isang katotohanang matagal nang iniiwasan. Hindi na kaya ng kaluluwa nila na sila lang ang may dala nito. Ito ay maaaring dumating bilang biglaang mensahe. Isang pag-amin. Panaginip na naghahayag ng lahat. Palatandaang magpapagulat sa'yo. O sandaling bigyan ka ng maliwanag na clarity. Hindi ka pinapahabol ng kapalaran. Hindi ka pinapipilit. Pinaghahanda ka lamang nito. Dahil sa sandaling dumating ang emosyonal na sandaling ito, malalaman ng puso mo ang gagawin. Anim, pinakahuling gabay ng universo para sa'yo. Aries, makinig ng mabuti. Hindi ka kailanman nagkamali sa naramdaman mo. Hindi mo kailanman inimbento ang mga senyales. Hindi ka nalito ng walang dahilan. Ang puso mo ang kausap ng kaluluwa mo. Ang intuition mo ang nakakarinig sa espiritu nila. At ang mga ninuno mo ang gumagabay sa bawat hakbang mo. At ngayon, tinutulungan ka ng universo para sa pagising ng isang katotohanang nakalaan talagang mapakinggan mo. Hindi ito aksidente. Hindi ito ilusyon. Hindi ito pagnanasa lamang. Ito ay kapalaran na gumagalaw.
At ikaw ay bahagi ng paggalaw na iyon. Aries, ngayong nakita na natin ang emosyonal na katotohanan, ang espiritual na paghahayag, at ang gabay na nakalaan para sa kaluluwa mo, narating na natin ang huling bahagi ng mensaheng ito, ang bahaging kung saan nagiging malinaw ang lahat, at kung saan nauunawaan na ng puso mo kung bakit dinala ka rito. Hindi lang ito pagtatapos ng isang reading. Ito ang simula ng paggising mo. Dahil simula sa sandaling ito, hindi ka na naglalakad ng bulag. Hindi ka na nalilito. Hindi mo napasan ng mag-isa ang bigat ng enerhiyang naramdaman mo. Ngayon, alam mo na na ang lahat ng naramdaman mo. Ang bigat. Ang mga panaginip. Ang biglaang alaala. Ang bugso ng emosyon. Ay pahiwatig na may mas malalim na nangyayari sa ilalim ng katahimikan. Inihahanda ka pala. Hindi ka pinaparusahan. Hindi ka iniwan. Hindi ka nakalimutan. Inihanda ka. Ang kaluluwa ng taong iyon ay sinusubukang abutin ka. Ang mga ninuno mo ay ginagabayan ka. At ang universo ay inaayos ang lahat para dalhin ka sa sandaling ito, ang sandali ng katotohanan. Hindi ka nakalimutan ng kapalaran. Aries, pakinggan mo ito ng buong puso. Hindi ka kailanman nag-iisa. Hindi ka kailanman hindi minahal. Hindi ka kailanman naiwan. May isang kaluluwa, kung saan man sila naroon, na tahimik na umiiyak para sa'yo. Puno ng pagsisisi, ng pananabik, ng takot, ng pag-ibig, at ng mga alaala na hindi nila alam kung paano sasabihin. At kahit na natiling tahimik ang kanilang labi, ang espiritu nila ay sumisigaw ng pangalan mo. At ang pinakamagandang bahagi, narinig sila ng puso mo. Sa kabila ng katahimikan, sa kabila ng distansya, sa kabila ng pagkakahiwalay. Ito ang dahilan kung bakit makapangyarihan ang koneksyon niyo. Ito ang dahilan kung bakit espesyal ang kapalaran mo. Hindi lahat ay nakakaranas ng ugnayang tumatawid mula emosyon papuntang espiritu. Hindi lahat ay naririnig ang pag-iyak ng kaluluwa ng iba. Pero naramdaman mo. Dahil nakalaan ito para sa'yo. Ano ang susunod? Gumagalaw na ang universo. Nililinis ng mga ninuno mo ang daan. At ang bagyong emosyonal ng taong ito ay papalapit na sa sukdulan. Malapit na, Aries. Sa pamamagitan man ng mensahe, panaginip, senyal, o biglaang sandali ng tadhana, malalantad sa iyo ang katotohanan. At kapag dumating iyon, hindi ka malilito. Hindi ka matatakot. Hindi ka mawawala. Dahil ang lahat ng kailangan mong maintindihan, naiintindihan mo na. Ang lahat ng kailangan mong maramdaman, Naramdaman mo na. At ang lahat ng kailangan mong gisingin. Gising ka na ngayon. Huling bendisyon. Aries, paglabas mo sa reading na ito, dalhin mo ito sa puso mo. Protektado ang puso mo. Ginagabayan ang espiritu mo. At unti-unting bumubukas ang kapalaran mo. Ang kaluluwang umiiyak para sa'yo. Papalapit na. Ang katotohanang nakalaan para sa'yo. Paparating na. At ang landas na binuksan ng universo. Iyan ang magdadala sa'yo sa lugar na nakalaan talaga para sa'yo. Handa ka na. Naka-align ka na. Pinili ka para sa sandaling ito. At kapag dumating ang tamang oras, malalaman ng puso mo ang dapat nitong gawin. At ang kapalaran ang bahala sa natitirang bahagi.